Po, meron po kami ditong nakitang ano, kawawa naman oh. Si ate oh. Bigyan mo nga ng Sprite. <laughs> Akala ko nakahalata tumingin sa akin.
Nagpapunta.
Oh. <laughs> Dito natin yung ano.
Masyado po siyang mabait sa mga pusa o kinakain niya na lang yung binibigay niya pa sa pusa.
Papahinga ako ng ganito. Sabi ko lang dito.
Umalis ka dyan.
Yan po ang tinatawag na dakilang ina.
Ano na ito pala sila
Ay. Asan na siya? Ayan, ayan, ayan. Huwag kayo maingay. Ah.
Sana all mabait.
Natin yung amin.
Bakit?
Ma!
Ano ika-caption natin? Anong title niya?
Somebody started. Almost stop the
Anong title?
Ano nga? Ano nga ang title niya sa YouTube?
Nanay ng pusa.
<laughs>
Ay, tumigil nga kayo. Doon nga, bumalik nga kayo ulit doon.
Ito mga pusa din to, bro.
Anak mo daw ba yan?
Tawag natin.
Mga pusa din to, bro.
Ito yung nagbigay dati ng buko. Oh. Nakita natin sa
Ah.
Ang lamig lang, Lucas.
Divisoria.
Narinig ako ng mama mo.
Kapatid ni Nene. <laughs> Anak mo daw ba?
Saan pupunta na?
Bunso nila yan.
Sakay namin siya. Bumili siya ng ano bang binili na?
Sandals.
Sandals kasi mag-aano kami. Kasi magsasagala. Kapal naman ng pes mo, kami nga nanghingi lang.
Nangingi ka nga din buko eh. Bigyan mo.
Siyempre.
Maingay eh.
Bigyan mo.
Ang manaya sa drinks, 5 piso lang buko mo eh.
Ano? Hoy, magkano sahod nun? Asukal, yelo.
Oh, bakit?
Please.
Lahat ba ng buko mo binigay mo sa akin?
Ay, gusto mo ba? Mamaya bigyan kita ng lahat ng buko, hindi mo iubusin eh.
Oo. Pengi akong ano, pengi akong buko. May buko kayo dyan? Pengi ako.
O, mamayang gabi.
Ngayon na.
Wala nga, punta ka Divisoria.
Ah, galing mo.
Ganito buko din sorry no.
Para sa isang basong buko, bibigyan mo ko, isang baso, tapos punta akong Divisoria. Magkano gasolina?
Saka ang Divisoria, dala ka galon.
50.
Bigyan kita sa ng buko.
Eto.
Galon!
Ang galon.
Galon nga daw eh. Punta na tayo.
Ayon.
Punta na tayo.
Nagdalawang isip siya. Ayun na lang, oh. <laughs>
<laughs> Tulala.
Pwede rin.
<laughs> Natulala. Pinag-isipan niya muna.
Bupunain mo ba?
Basta gabi ah.
Ba't gabi?
Gabi lang sila umuwi.
Sino?
Padala ko. Sinumbong ka namin.
Daddy Gracia.
Tingnan nyo, may alaga akong langaw, oh.
Ano ba yan? Tatlo sila labo.
Sa loob. Wag mo iangat, wag mo iangat.
No, may alaga daw siya.
Higa mo dito, tabi-tabi kayo tatlo.
Bibidyoan ko yung langaw.
Huwag kayo ah.
Lucas, may langaw. Oh, tignan mo. Akin na yung Lucas, ang ganda ng langaw.
O, doon, lumiga ka doon.
Gumagawa.
Oo, sige, mahiga ka muna.
Ang ganda.
Punta tayo mamaya.
Andin na, oh.
Langaw!
Ito na, oh.
Ano oras?
Oh, sige na.
Gabi daw.
Alangaw!
Andin na, oh.
<laughs>
Memong!
Oh, ayan na.
Lucas, may
Punta daw tayo doon gabi.
Mate, oh.
langaw nakalapag
Ang
Panoodin mo si
ako.
arte yung ayaw niya na umaalis si Memong, oh.
Angel, oh.
Nakakulong ng langaw ito. Tignan mo.
Pang...
Mamaya na, diyan manonood si Angel, wag na, wala na, lumipad na.
Nood kay ni Angel.
Mate.
Kaya mo naman yung uso.
Oh.
Yeah, ang langaw!
<laughs> Dakilang ima. Ima.
Ah, <laughs> ayan, dakilang nanay.